Alright, so what is up mga chaps? Day 3 na tayo ng ating Kawasaki episode. Kasi ngayon nila, ito ang 2024 Kawasaki Z500. Tara! Ayan na. Ang 2024 Kawasaki Z500. Grabe, ang laki ng ginanda nito sa Z4. Ako, in my personal opinion, huwag kayong magagalit sa akin. I think that when it comes to the looks department, I would say this is much more better than the Kawasaki Z400, especially on the head section. Medyo hindi ko gusto asymmetrical yung itsura ng Z4 na luma. This one is, I like how it looks, just to be exact. So let's start at the front. So ayan yung kanyang headlamps. Of course, it's using LED. Ayan, LED through and through. Yun lang. Tayo ay naka halogen pa rin na bulb here sa kanyang signal, sa turn signals. This is, oh, I like how this thing here. Ang ganda nung feel nung plastic na from here. Of course, ito yung pang doble plaka. Tatanggalin natin yun. We don't need that. <laughs> And kung mapapansin nyo, this is still using a telescopic front fork. Nissin caliper, by the way. And this is ABS, of course, harap likod. Standard. This is a liquid-cooled two-cylinder engine, no? 500cc para this is a still 451. Same engine as the Ninja 500. Medyo, ito nga lang ay nasa bare package. So dito, ganda. Kitang-kita nyo yung kanyang trellis frame underneath. At ito yung kanyang coolant reservoir. Kita nyo naman, kitang-kita nyo mula rito. Tibay. Grabe. Tingnan natin anong gulong ang gamit nito. This is using a Dunlop tire as well. Oo, Dunlop nga. <clears throat> Tire size. This is, saan tire size nito? Hindi ko makita. Lalagay ko na lang dyan sa taas. M ng Z dito. <laughs> Ang ganda. Tapos yung kanyang, ang ganda ng seat nito, di ba? Parang sinasahod niya yung hugis ng puwet mo kung malaki. <laughs> Sa akin, wala akong puwet, so hindi ko magagamit yan. Dito lang talaga yung puwet ko. The seats are Hindi naman siya ganun ka lambot, pero mukha siyang matibay. So was in the pillion seat. Medyo matigas nga lang ng konti. Pero this is manageable. Nagamit ko nga NS200 eh. Ito pa kaya. So yan yung kanyang exhaust. Typical Kawasaki standard stock exhaust. Rare, gumagamit to ng dual piston na brake system. This is still Nissin, no? Mga pre, yung kanyang ABS. Simpleng-simple lang na kanya disc. And here's the tire. At the back, of course, Dunlop din to. Tingnan ko lang ang tire size nito. Hindi makita-kita. Ba yan? Labo na mata ko. Diyan na lang ulit sa taas. So mga chappy, ito na ulit. Pogi check ng Kawasaki Z500. <laughs> Puro pogi check eh. No? Sana kalakata makakabili ng itong motor. Okay. Uy. Galing niya sakyan. Pero ito, feeling ko medyo mataas to ng konti. From the height standpoint, no, from the Kawasaki Ninja 500, medyo mataas to ng very, very light. Medyo nakatipto ako ng at least mga 1 or 2 inch. Pero hindi naman siya mabigat dalhin. Napakagaan itong bike na to, mga pre. Kaya mo siyang bale-balehin kung grabe. Ang ganda. Alam mo, masagi ko. <laughs> Ayan. So, yan ang itsura ko. Pogi check. <laughs> Sa Ninja 500. When you are sitting on the Ninja 500, sorry, the Z500. Ang ganda ng cockpit nito, mga pre. Gusto ko tong handlebar niya, pre. Oh, napakasimple lang. Alam mo, parang wala namang, hindi masyadong marami kolorete. Yung parang pag in-start mo, tatakbo siya, pupunta kayo kung saan. Yun na yun, finish. Wala nang ibang kakalikutin pa. Tapos ito ay naka, same as the Ninja 500. Ito, hindi rin ito naka TFT display. This is still an analog display. I mean, a digital display. Pero ang ganda niyan, mga pre. Sorry, hindi kasi activated itong mga bikes na to. And wala naman tayong mahihiram na unit na sa kanila na activated. Sana makikita natin yan dyan. Pero add ko na lang din dyan sa taas yung itsura nung dash nito when it's activated. Pero ang ganda. So, typical stuff. This is your hazard light, high and low beam, turn signals, horn, kill switch. Itong kill switch na medyo standard lang yung tsura, nothing too fancy. And of course, yung kanyang starter button.
Brakes are nice and squishy. Medyo mas malambot lang yung sa Ninja. Compare mo rito, to medyo may konting laban. Ito naman ay, yes, of course. Of course, super, super, super light clutch pull. Tibay. Diba? Ganda nito mga pre. Baba na tayo, muntik. Or light. <laughs> So, usapang presyo na tayo. So, kung gusto mo ng medyo affordable package when it comes to the Ninja Kawasaki lineup, ito na yun. 500cc, 329,000 pesos. So, kaysa bumili ka ng Ninja 400, eh kung displacement lang ang habol mo, mas mataas ang displacement nito kaysa sa 400cc. Diba? And mas, actually, it's almost the same price as the Ninja 400 eh. Konti na lang. I can see this appealing dun sa mga gustong bumili ng Ninja 400 tapos magsasarawa ka kasi 500cc na to. Naked nga lang. Di ba? <laughs> Di ba eh? Ewan ko ikaw ah. Ako kasi yun ang opinion ko. So ikaw, kung may opinion ka about what I mentioned earlier, syempre, pwede mo nang leave a comment down below. Pag-usapan natin doon sa taas, di ba? Gusto ko yung nagkukwentuhan tayo when it comes to motorcycles eh. May pagka-nerd ako dyan. So, being that said mga chappy, this is our third bike. So, tingin pa tayo ng iba pang bike na pwede nating silipin kay Wheeltek. And of course, that's on the next day. So, kung di ka pa nakalike and subscribe sa channel ko, please consider doing so. Alam mo kung bakit. Para samahan ako kasi ito mga pre. And pangarap ko talaga na sumikat para isang araw, no? Ma-afford ko yung education nila. Mga ganun bagay ba? Alam naman natin sa Pilipinas, kailangan marami kang racket para medyo makaalwan-alwan na. <laughs> So, ako, naiiyak ako. Huwag na, huwag na. So yun lang mga chappy, no? Thank you so much for staying up until the end of this video. Tanda mo, I love you. I'll see you guys in the next content. Ciao!